Hi everyone, good afternoon, Opa.
Hello, magandang hapon po, Opa. Musta po uli? Ito po yung sinasabi kong part two na sa buntis. Oh. Ah, ang gagawin po natin, ah, magandang hapon muna po sa lahat ng mga viewers namin, mga nagsusubscribe sa amin, mga nagla-like sa amin at nagsishare. Thank you, thank you, thank you, thank you. Sana huwag kayong magsawa sa amin. Ah, hello, magandang hapon po. Ano di masasabi mo sa mga viewers natin, anak ko? Oh.
Good afternoon po.
Ayan. Ay, ako na lang po lagi ang magsasalita dito kasi yung anak ko, wala din. Hindi daw ako marunong gum- yung humawak ng cellphone, mag-video, sabi niya.
Mag-video.
Oh, ang pag-uusapan natin, ba, baka mahumaban ako. Ang pag-uusapan natin ay tungkol po sa kanin. Di ba sinabi ko po yung kanin? Ang kanin po, pag yung manganganak ka na, kailangan kumain ka ng kanin. Kahit isang kutsara lang, ayan oh, isang kutsara, dalawang kutsara, na kanin lamig.
Hmm.
Para hindi ka yung masakit yung mga katawan mo, hindi mabinat pag nanganak ka. Ito po kanin para sa kwan. Pangalawa po, ah, sindihan po natin yung kwan, yung kwan na kami ah. Walang pambili ng gas eh, kaya ito na lang po, yung kwan na lang, yung maliit lang. Hirap buhay. Ito naman yung kanin. Yung kanin naman, iihaw natin. Ihaw naman. Ayan, iihaw natin yan. Sab- ang sasabihin mo, yung apo ko o yung anak ko, kamong ganon, magkwan siya, tumaba siya. Taba, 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 kamo para tumaba yung anak mo. Iyan. Ayan, iihaw mo yung kanin. Kahit isang kutsara din na kanin. Ayan, o, oh, iihaw natin. Sabi mo, tumaba ka, tumaba ka, kamo doon sa kwan, bata, at saka, dapat sumiba ka. Ayan, ganyan. Ihawin mo yung kanin naman.
Iihawin ba mabuti? Hindi naman.
Oo, okay lang naman. Ihawin mo siya para tumaba siya. Ayan. Ayan. Ah. Ganyan ang gagawin ninyo. Ito naman po, kahit isa o dalawang kutsara ng kanin, pag nanganak ka, para hindi ka, kwan, hindi ka, anong tawag nito, hindi ka mabibinat. Ito po kanin, ayan. Kumain ka ng kanin para hindi ka mabinat bago ka manganak pala yun, bago ka manganak. Para hindi ka mabinat, yung sakit sa mga katawan, mawala. Oh, isang kutsarang kanin or dalawang kutsarang kanin. Ayan po. Totoo po yan. I-try po ninyo na gawin po. Pangalawa, pag ikaw naman ay namanas, may manas ka, di ho ba? Nagkamanas ka. Ang gagawin mo naman, kumain ka ng nilagang munggo. Ito po, oh, munggo siya. Ayan. Nilagang munggo naman ito. Ayan, oh. Nilagang munggo. Ayan. Munggo po siya. Ilalaga mo po yung munggo. Tapos, siyempre, matabang siya. Bahala kayo kung lagyan niyo po siya ng sugar. Ito po sugar. Lagyan niyo siya ng sugar. Maganda rin po. Para yung manas mo naman po, mawawala. Ayan. Munggo ang ilalaga natin. Pag yung manganganak ka na, ito naman ang kakainin mo. Kanin lamig. Ayan. Isa o dalawang kutsara po sa kanin, kanin lamig. At gusto mo naman tumaba yung anak mo, iihaw mo. Ayan po. Pero magsalita ka ah. Nasabi mo, to, yung anak ko, tumaba, tumaba, kamong ganon. Yung murmuring. Oh.
Siguro ginanyan ako ng mama ko, no?
Oh, yan para kwan, tumaba, tumaba siya. Ganyan. Iihaw mo naman yung kanin na isang kutsara din na kanin. Ayan. O kung nagluluto kayo ng uling, o di lagay mo na lang doon. Para kang pero taba, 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 kamo para tumaba yung bata. Pangalawa, ah, pangatlo po, pag nagkamanas ka naman, ito. Ayan. Nilagang munggo. Lagyan mo ng konting asukal kung hindi mo kayang kainin kasi matabang yan eh.
Asukal.
Pag nilaga mo na yan eh. Ilaga mo ah, yung talagang lagan talaga ah. Ayan po, munggo. Lagyan mo ng sugar para uh, malunok mo at makain po. Ah, ayan, mga viewers, subscribers, sana nakapagbigay kami ng magandang payo para sa inyo po.
Viewers, mga subscribers,
Pangalawa po, ipagbibigay po ako ng payo sa mga buntis. Sa mga buntis po, huwag po kayong umiinom lagi ng soft drink na malamig at tubig na malamig para pag nanganak kayo, hindi kayo mahirapan na manganak. Pangalawa po, huwag kayong palasagot sa magulang para hindi kayo mahirapan manganak. Oh. Ang gawin mo naman doon, humingi ka ng tawad. Kaya mga viewers, mga subscriber, salamat sa lahat ng mga suporta sa amin.
mga subscribers. Bye!
Thank you, thank you, thank you, thank you po. Salamat, salamat, salamat.
Bye-bye. Opa.
Ah, opa.
Opa. God bless.
God bless. At saka si Dina, ingat-ingat sa pag, uh, paglipad. Oh, stay safe.
And please subscribe to my channel and like this video. Bye-bye.
Bye.